Ito, dalawang bahay na yan ha. Tag-500 kayo ha. Kunin mo yung 1,000. Yung 1,000 ay. Oh. Ito si ate. Kayo po, nakatira po kayo dyan? Ah, tag-500 po kayo ha. Tag-500 kayo ano. Hatiin nyo na lang ano ate. Tag-500 po kayo ha. Andyan, meron. Oh, tag-500 kayo ate ha. Tag-500 po kayo ano. Sige po ha. Sige. Diyan, lumikas lang kayo, kaya. Magandang umaga, tanghali, hapon, gabi. Kung kailan nyo man ito mapapanood, mga nandito tayo ngayon sa may Poblacion Sur, mga kaagri, para puntahan yung mga lumikas na ano dito. Lumikas na mga ano ba to? Relocation area ba to? Dating palengke, ano na to? Dito na talaga kayo nakatira o nabahalang kayo? Nabahalang, kaya kayo pumunta rito. Nabahalang po ba kayo? Kaya nabahalang daw mga pumunta mga kaagri. Sahod natin yun, bibigay tayo ng share mga kaagri para sa kanila. Tingnan natin kung ano yung magagawa natin. 3,000 lang na may ibibigay ko. Paghati-hatiin na lang natin sa kanila mga kaagri. Teka lang. Hindi ko malaman yung gagawin ko kasi dala-dala kaya ko, may payong pa, may ano pa eh. Kaya lang, swertihan lang to mga kaagri. Ate, ito. Kayong dalawa, tag-500 kayo, no? Dito, dalawang bahay na yan, ha? Tag-500 kayo, ha? Kunin mo yung 1,000. Yung 1,000, ay. Ay. Dito yan, dito yan. Dito ka lang, dito ka lang. Tapos, ah! Dito, ito. Kaya lang, kawawa naman yung ibang walang hindi mabibigyan, mga kaagri. Kaya, pamilya din kayo dyan? Nakatira din kayo dyan? Dito, asa isa dito. Ala, oh, ito, halika, bilis. Eh, asa yung ala diyan dito? Wala din. Ito, si ate. Kayo po, nakatira po kayo dyan? Ah, tag-500 po kayo, ah. Tag-500 kayo, ano? Hatiin nyo na lang, ano, ate. Tag-500 po kayo, ah. Nakabahay dito. Oh, walang tao, walang tao. <laughs> Kuyang, diyan ka nakalikas? Asan pa isang, diyan? Asan pa yung tao dyan sa kabila? Andyan, meron. Oh, tag-500 kayo, te. Tag-500 po kayo, ano. Sige po, ah. Sige. Diyan, lumikas lang kayo, kaya. Sige po. Sige po. Mga kaagri, hindi ko naman kaya bigyan lahat, mga kaagri. Namili lang tayo ng ano, kung sino yun, oh. Sa swertihan lang mga kaagri, hindi ko naman kaya lahat bigyan. Kung sino yung andon, binigyan natin mga kaagri. Ah, tulad na sabi ko sa inyo, yung pagtulong naman sa kapwa, masakit ang pa ako. Eh, hindi naman palakihan yan. Yung maluwag sa puso mo, yung hindi ka napipilitan, okay na yon mga kaagri. Yung tulad nila, oh, sila yung mga ano, tulad nila yung mga dapat talagang tinutulungan mga kaagri kasi Yung iba, meron pa naman talaga sila. Itong mga to, wala talaga sila. Makakita nyo. Kung meron ka, magtitiis ka ba ng ganyan? Di ba? Magtitiis ka ba ng ganyan na magpapakahirap ka? Kung meron ka pang isasalyang iba. Kunyari, meron ka pang isasangla, meron ka pang ano, hindi ka magtitiis ng ganyan, mga kakagri. Yung ganyan, pag tinulungan mo, magpapasalamat sa'yo yan habang ikaw ay nabubuhay, <laughs> mga kakagri. Hanggang dito na lang yung vlog ko. Maraming maraming salamat. Thank you very much, mga kakagri.